Mapaong pa to sa ako ang tago.
Shout out sa Uy,
Jacket na tag thirty thousand.
Ketchup.
Dick ni Delo.
Okay, dito po sa aking kanan, Jollibee French fries. Okay. Let's go.
Ay,
Wala man doon naglibot.
Ay, robot.
Ginagawa na na yun.
Bawal, dira dulin.
Hey, Stel. Bigyan natin ng tatlong minuto. Okay. Unang banat.
Paano mo yan?
Team M M K.
Sa YouTube?
M M K!
May nalagay ka na? Ano?
Dam, dam, dam. Pa siya ng gamot sa laboratory ni Dexter.
Kita niyo to?
Galing na siya, agad siyang pinost sa Twitter.
Part three. Part three.
Yung, yung siya ay kinder, yung siya ay kinder, nanonood pa rin siya ng Dora the Explorer.
Oh, part three na
Tapos tumanong siya kay tumanong Nagtanong siya kay teacher, pwede ba finger?
Huwag ka sige galaw, tangina mo.
Nagpumayag naman ang teacher, kaya they happily ever after.
Ako dyan, Paul. Ako,
Ilong dira ko.
Lumata, Paul, Paul.
Sige na.
Paul.
Ay, sa, sa, sa. Sa gwapo mong yan. Sa gwapo mong yan, mukha kang anito, laruang Barbie ang iyong paborito.
Ay!
Si Wendy! Si Wendy, si Wendy, oo, babae yan. Tumingin ka sa ilalim niya, maraming bayag yan.
Ay, ay mo na ako nito. Bigyan ako. Umalis ka, umalis ka, gago ka.
Ah, Tagalog pa. Tagalog ang
Okay, unang banat para sa Team Jollibee French Fries. Ay, unang banat, unang banat. Go!
Sabi sa kanina, para akong may cancer. Tingnan mo mukha mo, parang hold-upper.
Ah, hold-upper!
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 Bigyan kita ng piso, pang, pambili mo ng lollipop. Bigyan ko ng magic sarap kung hindi masarap.
Ah.
Ganda naman ang suot niyo, parang papuntang gera. Tingnan niyo mga mukha niyo, parang pinutukan ng basuka.
Tagway ni Tagway. Ang Paul, bigyan mo ako. Oy, Paul! Dupal ko, tago ko, dupal ko.
Inay sa kanin.
Chicks na mataba. Naglaro ka ng siso, hindi ka makababa.
Inom mo tayo nito.
Tayo kita ba? Gago ka. Pantalon mo na, tsinelas mo na. Tingnan mo mukha mo, parang parang sinasaga. Sinasagaan bike.
Sagasaan bike. Time!
Bike.
Hey.
Bike.
Oo. Pang pangalawang banat.
Pangalawang banat para sa Team Gonggong.
Banat sa M M K.
Go.
Sinabi mo, mukha akong, mukha, mukha akong holdupper. Ikaw nga, mukha mo, taga-kitkit ng diaper. <laughs>
Lain na rin.
Ay, God.
Uy, itong uno, Ray.
Dapat lakas loob mo ba?
Okay, game. Game, game.
Alaka! Diyos Maria! Nag-choke.
Gangnam kayo ng gangnam. Tingnan niyo yung mga brief at panty niyo, puno ng langgam.
Paak, paak.
Luma, luma, luma.
May kalo ka bang Baguio City? Walang kwenta naman kung made in General Santos City.
Kainin mo yung kainin niyo yung tayo sipot. Hindi kayo obra kay Rekit bulok.
Ay, oh, nakita ko si Wendy pumunta ng Japan. Bo- nakita ko si Wendy pumunta ng Japan.
Paul, Paul. Hindi na kabalik eh.
Naghanap.
Biyat na Japan pan. Japan.
Oy, oy. Nakita ko si Wendy pumunta sa Japan, naghanap ng trabaho, taga-salon ng durian.
Nakita ko rin si Jester pumunta ng Amerika. Naghanap rin ng trabaho, taga-salon ng Granada.
Nakita ko naman na muna ng Japan.
Time, time, time!
Yung biyat ni Apan.
Ay, wala pa, wala pa.
Puta, pag-ilom ba?
Ano mo?
Sige, time.
I, stop.
Okay.
Pangalawang banat.
Huling, huling ba?
Nakita ko mama mo punta ng Japan.
Ay, pang pangalawang banat.
Wala ka balik kay naghanap sa Japan. Team Jollibee French Fries.
Ayun, tapos niya, nakita
When?
Go!
Wendy, sige, game.
Puta na, uy, Pildo Wala lang, wala lang.
When?
Game na, game na! Uy, game na!
Wendy! Wendy!
Pawanan mo yung Pildo niya, be.
Tayo pika ba?
Naluma si mong lubot oy.
Gago ka. Hindi kapatapatan ay pagandahan ng buhay. Man mananalo lang kayo kung paitiman ng kulay.
Ah! Ay,
Ah!
Ano man ako? Patong ba patong, patong. Wala ka sa Japan. Wala ka balik kay ni Apan.
Sabi mo sa akin, sabi mo sa akin, tigsalo ako ng Granada sa Amerika.
Oh, tapos.
Tingnan mo mukha mo, parang tinapunan ng Granada.
Eh, imong ano,
Ah, Granada.